Hello guys, ayan, dahil napagod na tayo dito sa ating babuyan. Ayan, so magbuko tayo. Ganda, meron tayong mababalang na buko dito guys. So ayan, merienda natin. Eksakto siya, oh. Eksakto yung laman niya. Sarap nito. Ang tamis guys. Sobrang tamis. Sulit. So, solve yung merienda natin guys. Layo pa tayong trabaho dito. Maglinis. Tsaka araw-araw tayo mag-disinfect guys. <coughs> Kasi nandito na yung mga baboy natin na walo. Thank you guys.